Pupunta sa Malaysia ang Kapuso star na si Dingdong Dantes para i-promote ang soap operang Endless Love na kasalukuyang pinapalabas doon. Makichika kay Lhar Santiago.
Mahaba ang buhok at suot ang kanyang costume bilang sundo. Humarap si Dingdong Dantes sa G M A News sa taping ng soap opera nila ni Marian Rivera na My Beloved. Sa susunod na linggo, nakatakdang bumiyahe pa Malaysia ang aktor para mag-promote ng dating pinagtambalan nilang soap opera na Endless Love na ipinalalabas doon. Nanghihinayang si Dong na hindi niya makakasama ang kasintahan.
Siyempre nakakalungkot, di ba? Dahil um, i-expect nila na kaming dalawa. Uh, pero siyempre, yung I think magsa-start na yung show ni, ni Marian, yung kanyang yung sitcom. So, siguro mas maganda na at least man lang kahit ako kaysa wala sa amin na makapunta.
Ayaw namang gawing big deal ni Dong ang umano'y tampuhan ni na Katrina Halili at Marian sa set ng My Beloved. Lalo't nilinaw ng dalawa na hindi ito totoo.
Sa pananaw ko, it's really nothing.
Ngayong umiinit na naman ang usapan tungkol sa twenty thirteen elections, hindi iilan ang nagtatanong kay Dingdong kung hindi pa ba niya papasukin ang politika. May mga survey kasing lumalabas ang pangalan ni Dong.
Malayo, malayo naman ho talaga yun sa aking pag-iisip dahil I'm very happy uh, kung nasan man ako ngayon. Masaya ako sa ginagawa ko bilang artista. Masaya ako sa lahat din ng ginagawa ko uh, sa pagtulong sa iba through my foundation.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.